Malusog at aktibo, yan ang pamumuhay ni Jordan. Mula sa swimming, biking at running, halos wala itong inuurungan. Pero noong nakaraang taon, nanibago ito nang nahirapan itong makahinga. Nang magpatingin kasi ito sa doktor, hindi ito makapaniwala sa kanyang nalaman. Si Jordan pala, mayroong sakit sa puso.
Last year, uh, nagkaroon ako ng, ng heart condition na uh, sabi ng doktor ko, coronary artery, uh, coronary artery disease in the young, which is na-clog actually yung arteries ko. Ng, ano, upon, upon angiogram, nakita doon na clog yung arteries ko. So, sabi ng doktor, sabi nila, eh, kailangan natin ng surgery.
Ang kanyang kondisyon hindi lang nakakaapekto sa kanyang araw-araw na pamumuhay, kundi pati na rin sa kanyang mental health.
Upon hearing yung ganon, sobra akong, sobra akong na ano, actually, uh, parang napaisip, actually, hindi naman depressed, pero parang magagawa ko pa ba yung mga yan? Yung mga, magagawa ko pa ba yung mga ginagawa ko dati?
Bagamat matagumpay siyang naoperahan, nahirapan itong ibalik ang kanyang dating sigla. Dito nadiskubre niya ang kanyang talento sa sining sa paggawa ng mga obra.
During the sa recovery, doon na pumasok yung Art Heals. Doon na pumasok yung Art Heals na. Uh, siyempre, iniisip ko yun, yung, yung, yung makakabalik pa ba ako? Tapos, uh, ano, iniisip ko din, during the, the recovery actually, wala kasi masyadong ginagawa noon. Higa lang, tapos upo.
Sa pamamagitan nito, nalilibang nito ang sarili at muling nanumbalik ang kanyang sigla. Malaking bagay daw ito para sa kanyang agarang paggaling. Ang nahanap niyang kapayapaan at kaligayahan sa sining, ibinabahagi niya ngayon sa iba.
Pinangunahan ito ng founder ng The Traveling Pastel Project.
Na si Julius at ang founder ng Art Heals Incorporated na si Melan.
We just want to uh, bring pastel art to every community. Uh, usually kasi di ba ang, ang may maraming gusto magpinta pero yung uh, provider ng uh, art education is very konti. And then kaya nag-decide kami na with, with my co-artists and friends.
Yung pastel art workshop is um, it's just one of the many workshops na ginagawa namin dito una sa hotel and ng um, Art Heals Incorporated. So naisipan namin ang pastel um, given na nabigyan tayo ng opportunity na makatrabaho itong mga masters in using the medium of oil pastels.
Isa sa mga lumahok ng aktibidad ng grupo ay ang twenty-one anyos na college student na si Jella. Anya, paraan daw niya ito para maibsan ang mabigat nitong dinadamdam.
Actually, since first time ko, tapos yung mga katabi ko pa mga veteran Painters. Kasi nakasabay ko sila sa jeep, kaya doon ako umupo. Medyo nape-pressure ako, but they were very um, encouraging na parang okay lang yan, tapos they're giving tips nga nung kanina, tapos they're even lending their um, art materials.
Nakapaglibot na ang grupo sa ilang bayan ng probinsya ng Aurora at Ilocos Sur at balak pa nilang maglibot sa iba pang panig ng bansa. Maliban sa nais nilang mailapit ang sining sa publiko, nais din nilang makapagbigay inspirasyon sa ibang mayroong pang mabigat na pinagdadaanan. Sa ganitong paraan, ang mga mabibigat na pinagdaraanan unti-unting gumagaan kahit saglit lang. Lovely Palabay, R N G News.